Yun mga kabel. Good afternoon, good afternoon sa inyong lahat. Yan. Samahan nyo muna ako. Bibili tayo ng pyesa ngayon sa Apalit. Kasi tutulungan kasi ako ng kumpare ko gawin itong loft ko. So meron tayong nakausap na kaibigan na nagkakalapati rin na tiga Apalit din. So ngayon, yung presyo niya, okay naman yung presyo niya. Ganun naman talaga ang presyo pag sa welding eh. Kaso nga lang, yung budget natin is low budget lang tayo. Kaya mamaya siguro, Biyernes ngayon, mamaya siguro, chat-chat ko siya, sasabihin ko, baka hindi ko na ituloy yung pagpapagawa ko sa kanya kasi nga kulang yung budget ko, hindi ko kaya yung talent fee niya. So yung talent fee niya is sinabi ko do sa kumpare ko na, pare, baka kaya mo ng ganitong presyo lang. O sige, tulungan kita habang wala pa akong trabaho. Pero yung pera mo na yan, pagkakasyahin lang natin. Bahala ka na kung magkano bigay mo sa akin. Hindi naman ako magpe-presyo sa iyo kasi kumpare naman kita. Kasi gusto lang kitang matulungan. Kasi ang tagal mo na rin sinasabi sa akin na patataasin mo nga tong loop na to. Kaso, hindi ka makapagpataas kasi nga low budget. Tapos alam naman natin may pinag-aaral ka, sabi ko. Sabi niya sa akin. Sabi ko, yun nga. Eh, ngayon, kausapin ko na lang yung nakausap kong isa na taga-Apalit. Sasabihin ko sa kanya is yung kumpare ko na lang ang gagawa. Tutulong-tulungan na lang ako kasi nga talagang low budget lang tayo. So, mga kabel, ngayon kasi, ayan, Shopee nag-chat pa. Aray ko. Alauna, ano na, alauna, ano to? Alauna 22 na. So, may usapan nga kami nung kumpare ko na magkikita kami 1:30 dito lang. Dito lang naman siya sa may, malapit sa may, ano, lampas ng Lourdes. So, ngayon, meron daw siyang alam na bilihan ng bakal na mga mura lang. So yun, tingnan natin kung makakapag-video tayo dun sa papuntang Colgante, Telaksan. Hindi ko alam kasi, sabi niya, medyo mataas daw yung tubig dun, mga kabiel eh. Tingnan natin kung makakapag-video tayo. Kung ano ba yung ano, anong sitwasyon dun. Tas mamimili rin tayo ng mga pyesa. So, yan. Ngayon nga pala is, meron kaming release dapat ngayon sa PUF ng Victoria Tarlac, kaso hindi na i-release kasi nga sobrang sama ng panahon ngayon. So, ang alam ko, ibinaba yung mga ibon natin. So, ngayon, ang nandito palang ibon natin is ito, si ano, si, pangalan nito? Peter Arden, ayan. So, yung asawa niyan is wala pa. Ito. Sigurado darating naman yun mamaya, mga alauna pa lang naman. Siguro pinakawalan daw siguro ata. Mga alas 12 na o mag-aalauna. Hindi ko ano eh, kasi busy nga ako sa ano, sa kausap ko. So mamaya na lang, babalikan na lang natin tong mga ibon natin pagka nakabili na tayo ng pyesa. Yan, samahan nyo muna ako.
Mga kabel, pasensya na hindi ko na video yung pinagbilhan namin kasi medyo maraming tao, tapos medyo baha pala talaga dun sa may Telaksan. Aray ko, Diyos ko. Eh, ako na lang yung nag-uwi ng motor ko kasi nga yung kanyang kulong-kulong is hindi po pwede kasi nga medyo mababa. So, sabi ko doon sa may Telaksan, ang pangit ng daan talagang lubak-lubak pa, tapos malalim yung tubig, tapos dumadaloy pa yung ilog sa kalsada, tapos may part pa doon na Telaksan papuntang Macabebe na mataas pa yung tubig, pero kinaya naman ng motor natin kasi mataas naman to, standard yung taas nito, hindi naman tayo nagpababa. So yun mga kabel, ito nga pala yung pinamili natin mga gamit mga kabel, sandali. Yan mga kabel, oh, ito na. Ito na yung ano natin, binili nating pyesa lang, konti lang naman yung ginawa natin o binili natin pyesa. Ito, tubular. Hindi ko alam kung saan ito gagamitin, tubular na to. Itong tubular na to, hindi ko alam kung saan gagamitin, kung sa hagdanan ba. Ito tong tubular na to. Then ito yung uno media. Ewan ko uno media ba tong GI na to or 1. <laughs> Hindi ko alam kung mga sukat eh. Basta kakasya yung pao doon ng loop natin dito kasi nasukat na ni ano ng kumpare natin. So yun, ito is ano to. Bali 20 feet to yan, nagdagdag na lang siya ng konti. Yung maliit, dudugtungan na lang daw niya. Kasi nga, yung nakita namin doon halos mga 5 feet and a half, 5 feet and a half. So sobra-sobra. May sobrang medyo malaki kaya ginawa niya. Yan, ganyan diskarte niya na lang. Tapos bumili rin tayo dito ng angular, apat. Yan, 1, 2, 3, 4. Yan, angular. Then yun, bumili rin tayo dito ng cutting dish, dalawa. Ayan, cutting dish tapos welding rod. Kasi nga, ang gagawin natin dito mga kabel, eto lang ah. Di ba nung nasabi ko sa inyo nung una, ang plano ko dyan is lalagyan ko ng hallway. So ngayon hindi na siya lalagyan ng hallway, lalagyan siya, ito to, napapansin niyo to. Ito simula dito, lalagyan na ng EBR yan. Tsaka ito, itong kabila. Yan, lalagyan ng EBR yan. Tapos, ngayon, siyempre bubuksan nyo, lalagyan ng sliding yan. Ito, itong pintuan natin dito, gagawa ng sliding yan kalahati. Then ito, EBR na to, ang mangyayari dito sa EBR na to, sa gagawin niyang EBR dito, ang mangyayari, kunyari ito na yung EBR natin, gagawa siya dito ng releasing dyan, mahaba. Kasi pag nataas na ito, dito na tayo magre-release sa ating ano, sa ating EBR. Pa-release na ganyan. Kunyari ito, i-release na natin na ganyan. Hindi na tayo pupunta dito sa ating Releasing ng ito na aviary rin itong maliit na to. So ito, ganito na lang to. Hindi ko na pupuntahan kasi tataas na to na mataas eh. So ngayon, aviary ito, dito tayo magre-release. Tapos yung hagdan natin is dito. Yan. Gagawa siya ng hagdan. Tapos maliit lang yung ano natin dito, yung parang landing board natin, yung tambayan lang natin. Yung kakasya lang pagbukas nitong pinto natin, yan. Basta tatambay lang ako ng konti. Basta may matambay lang kasi hindi naman ako tatambay dito pagka alam kong nag-aabang kasi alam ko kalimitan ang abangan ng mga ibon pagka malapit pa lang mga San Fernando de la Union, Balawan, Vigan, Tagudin. Ayan, kalimitan yan, alas 11, alas 12 ang datingan ng mga ibon. So sobrang init yan, hindi ka makakatambay talaga. So possible niyan, doon ako magtatambay niyan or doon. Tapos pag dumating na lang, sticking ko na lang. Kaya so ngayon, kailangan natin mahabang stick ngayon. Siguro ewan ko lang kung ito pwede na to. So gagawa tayo tapos marami naman tayong pintura doon. Ayun, oh. Ito yung gagawin natin hagdanan mga kabel. Oh. Yan. Pwede na siguro yan. Gagawin natin hagdanan. Ilang piraso lang naman yung hagdanan. Maliit lang eh. Ganun lang hagdan, oh. Pwede na yan. Ganyan, oh. Di naman sobrang laki, oh. Hagdanan, basta cash yung dalawang paa natin na ano. Ayan. Tapos, yung iba niyan, kasi marami naman yan, yan ang gagawin natin dito. Ilalagay natin dito yan. Maglalagay na lang siya dyan. Dyan, gagawin natin yun yung pinakaapakan natin para matibay. Then yung aviary naman natin, ang gagamitin naman natin is dito. Ito mga kabel. So, puntahan na nga natin. Maraming nakaharang na sa <laughs> sasakyan sa ano natin, area natin. So yun, ito na lang yung ating ano, mga gagamitin. Ayan, kasyang-kasya na to. Kasya na yan, yung ating mga steel matting na yan. Ayan. Kasyang-kasya na yan. Kasi maliit lang naman yung gagawing aviary. Then yun nga, pagka ano na, pipinturahan natin. Mag-start kami bukas ng umaga, mga siguro mga bandang alas 8. Yan. Tapos bibidyo uli natin mga kabel. So abangan nga natin yung magiging taas ng loop natin. Tapos pipicturean ko yan ngayon. Then sa mga susunod na araw, siguro linggo, before and after gagawin natin yan. Ibibideo natin yung ating loop para makita ninyo. Yan. Pero for the meantime, yun na lang muna ang ating vlog. At aabangan pa natin yung isang ibon natin na si Victoria's Secret na Peter B. Alright.